Ako si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship. Mga ilang tips at ilang bagay na dapat mong malaman bago ka sumampa sa cruise ship. Marami sa atin ang mga nangangarap magtrabaho o sumampa sa cruise ship. Dala ng magagandang benepisyo na makukuha mo kapag nakapagtrabaho ka sa cruise ship. Para sa ating mga tomodachi na sasampa ng cruise ship, magbaon kayo ng mahabang pasensya. Yung hindi nauubos na pasensya mga tomodachi. Dahil iba't ibang lahi at iba't ibang kultura ang inyong mga kasalamuha dito sa loob ng barko. Kailangan handa ka rin sa no day off at no holiday policy. Iwasan rin ang pakikipag-away dahil isa ito sa mga dahilan upang hindi matapos ang iyong kontrata. Iwasan rin ang pagkuha o pag-uuwi ng mga gamit ng barko dahil isa ito sa mga dahilan upang hindi ka na muling makasampa sa barko. Mahalin ang inyong trabaho kapag andito na kayo sa cruise ship. Lagi niyong tatandaan na marami ang nangangarap sa Pilipinas sa inyong posisyon. Bawal rin ang pikunin sa barko mga tomodachi. Iwasan ang sobrang pag-iinom o bigyan ng limitasyon ang pag-iinom sa loob ng barko. Alam niyo ba mga tomodachi na pwede kayong mapauwi o hindi matapos ang inyong kontrata dahilan sa sobrang pag-iinom? Dahil merong random alcohol check dito sa loob ng barko. Masaya ba o mahirap ang buhay sa cruise ship? Masaya dahil makakapamasyal ka at maiikot mo ang mundo ng libre. Mahirap dahil kailangan mo lumayo sa iyong mga minamahal. Kaya ang tanging nagtatagumpay lamang ay ang mga taong may mataas na pangarap. Kaya para sa mga aspiring seafarer na nangangarap magtrabaho sa cruise ship, sipag, tiyaga, determinasyon at dedikasyon ang baunin sa pagsampa sa cruise ship.